Hello, Andrew Chua po ng High Pressure Game Farm. At today po, bu- bumisita po sa atin ng John Welt Laboratories. Ito po, uh, manufacturer po sila ng vitamins at mga gamot para sa ating mga ala- alaga. Matagal na po sila sa industry. Uh, they've been serving the, uh, the poultry needs uh, for more than nine years. Mapagkakatiwalaan po ito. ALERTO po ang ginagamit din nila na pangalan para po sa kanilang product. Pag po nakita niyo yung ALERTO, yung mga, yun na po yun, gawa ng John Welt po yun. Ito po ang kanilang mga gamit. Oh. Ito po napapanahon ngayon, yung egg booster. Uh, pag i-compare po niya natin ito, yung product ng John Welt sa mga uh, leading brand, mahal po yun. Pero ito, napakamura po nito. And tingnan po ninyo, oh, oh, yung composition po, yung nilalaman po, parehas lang po eh. Kung ano po yung meron yung mga leading brand, meron din po ito. Gumagamit din po ako nito. Vitamins, minerals, saka probiotics po. Uh, meron din po yung mga leading brand, meron din pong ganito. Mura po ito, kalahati ho halos ang ano, ang diferensya ng presyo nila. Tapos gumagamit din po ako nito ng product ng John Welt, yung dextrose powder po nila. Yan. Tapos pakita ko na din po yung mga gamot na, na meron sila para po sa pangangailangan ng ating mga alaga. Ayan. Tapos meron din po silang pampurga, kompleto rin po sila. Yung mga coccidiosis, yung mga coryza, meron po sila, meron po silang gamot para doon, mga bulutong, lahat po, lahat po ng, ng gamot na kailangan natin, meron sila. So, hanggang dito na lang po tayo. I-try nyo po, hanapin po ninyo ALERTO. You can uh, also look for them sa Shopee tsaka sa Lazada. Nandun po yung mga products ng John Welt Laboratories. So, maraming maraming salamat to and uh, try po ninyo. Mapagkakatiwalaan po ito. Maraming salamat. See you.
Yeah.